Cukup dagko pa ito.
Yan.
May bayad na yan, nak. Bigay mo na yun.
Akan kan
Sili?
Trese.
bilang man na.
Trese, matambaka?
Oh, yun na boy.
Ah, ah, hindi.
Tanggalin mo na, ilagay mo sa
Burikyo.
Sito?
Bu, ah, Burikyo.
Ah.
Trese.
Matambaka Tesoro.
So, ayan na. Mga katropa. Kaon pa.
Ay, mga tropa. Mga timbang tayo ng isda ni Jomar. Yan. Huli ni Jomar.
Pabili!
Sabi, sabi, sabi tangka. Sabi, sabi tangka.
Masabi.
Yan.
Ayan pa, mga tropa.
Wala pa.
Kala ko nagigit ka.
Ano tambaka?
Oh.
Tumo.
Ayan muna.
Yan po sa matambaka ay may buwan.
Ayan, magandang hapon nga pala, mga tropa.
Pili!
Ito, titimbangin natin.
Tukar ito.
Ah, isda ni Jomar. Ayan. Timbangin natin. Puro matambaka ni Mar?
Oo, oh, daghan na matambaka. Halos matambaka.
Yung ano, piliin niya.
Ay, hindi lang na pwede. Oh, kunin mo yung isa doon, oh.
Ano itong
Kunin mo yung isa doon sa likod mo.
Ah.
Yan na, yan na.
Ito yun nasa kantuhan sa ako, ano? Big size. Bot ko rito sa eighty milya, wa yun. Ang butong kuan, aman nila kay iyan daw to siya.
Ang baka, oh, ganda.
Ikaw na ko siya masuk ate, ay diretso ko ko palaod.
Burat.
Wa ko siya ila.
Ne. Pagda ko sibuyas.
Wa na si Noynoy, patawid to si Noynoy.
Limang piso ng sili, ang brinda.
Ano?
Green?
Uh, tapos,
Ito hindi ka maringning siya.
Limang piso.
tagpila itong sibuyas?
Ah.
Lima.
Lima.
Dito rito ba? Ang kailangan maringning.
Di di sila to sa dantel.
Oh, wala ka ng green, ma. Nakatilaw na.
Na, ito na. Masuk ko na.
Ayan, jackpot si Jomar. Sari-sari ang huli.
Ano sa state?
Nasorte.
Nagkuha itong baka.
Siyempre.
Sari-sari, matambaka, ayan.
Ano makuha sa sibuyas?
Ayan, unang salang.
Dito sa ano?
Burikyo. Uy, atras muna kay hindi
May ano?
Tambaka dito sa Quezon sa mga binaldo ay
nagkalimaho.
Tapos ano?
Ay, cukup
Mga
Yan.
dagko pa ito.
May bayad na yan, nak. Bigay mo na yun.
Akan kan
Sili?
Trese.
bilang man na.
Trese, matambaka?
Oh, yun na boy.
Ah, ah, hindi.
Tanggalin mo na, ilagay mo sa
Burikyo.
Sito?
Bu, ah, Burikyo.
Ah.
Trese.
Matambaka Tesoro.
Ayan, mga katropa, medyo ano na, kasi bagong gising, nakatulog. Si Katropa Dante, sobrang hintay-hintay kasi kung may isda.
Sabi mo kung walang isda man.
Usap ko na sir. Usap ko na.
Wala kanining. Tagal ako kanining.
Bangon ko.
Kaya kayo.
Hmm.
Dami pa yan.
Ay.
Ah, matambaka.
Sige.
Alang, matambaka. Quince.
Quince.
Ah, sito naman tayo. Sito ulit.
Sige.
Trese, lagyan mo isa. Hindi, dyan. Ang ano, dalawa. Hindi, dalawa na.
Uy, wag!
Tanggalin isa. Yan.
Tapon.
Ikaw lang mataga.
Oo. Ito na pagkate. Ang sukat na
Yan, sige.
Yan, mga katropa, oh. Ganda ng isda, matambaka. Matambaka, gulyasito, yan. Ganda ng isda.
Laman.
Oh, lalaki pa, mga katropa.
Wa pang mali bintana.
Yan, oh. Sariwang sariwa, ayan.
Ibalik ba?
Wow, sarap nito.
Tanggalin mo yung tambaka sa ibabaw.
Ayan, matambaka uli.
Ano sila galing ang kuno? Punta na sila galing mo, susunod mo sila.
Nakawila pa ni Kagaling.
Onse.
Onse.
Onse, matambaka. Ah, tanungin kung sinong gusto mag-ulam at libre.
Ano kung gusto mo balik diha, anha na pod mo nga reog na.
Isa pa nga, isa pa eh, kay kay Tonton.
Uy, babaw lang to eh. Puro dorado na to eh.
Ayan, sito naman tayo.
Dito.
Tara, teka lang.
Ano, wala na.
Wala na.
Iwan mo ng lima boy, boy.
Ayan, sito naman. Oh, sito, salang.
Limang piraso.
Ayan, dose.
Dose. Mo na lang ng sito.
Oh.
Puro kaya. Tambakol.
Ang matambaka, wala.
Meron pa.
Mayroon pa na.
Tayo, mayroon tayo, wala.
Pagkuha na sila dito eh.
Walang ulam doon.
May hingi tayo. Ayan, mga katropa, hingi tayo ng pangulam. Baka sabihin nyo mga katropa, nandugas ko ha. Eh, kapatid ko yan mga katropa. Ayan, kamukha ko, si Juman. Yan. Kapatid ko yan mga katropa. Kaya manghingi tayo pangulam. Yan ito. Yan ang hiningi ng pangulam. Swerte. Ah, matambaka, salang.
Sige.
Oh, tatlong kilo.
Tatlo.
Do, wala ata.
Ha? Hindi, tatlo.
Tatlo?
Dagdagan mo natin isa yun. Eh, kulang man lang ng half guhit yun.
Tatlo?
Oo.
Point three nine.
Tambakol.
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 Dalawang kilo.
Dalawang kilo.
Parang bitin man yung isa. Na, pwede na yan.
Pwede na yan.
Pasok na yan.
Dorado.
Ayan, mga tropa, dito na tayo sa Dorado.
May pag naibrado maghapon.
Nabahing pa.
Natuog yung naghapon gahapon nagpatuwad sa subid.
Ayan, sige.
Meron po kayo suwa? Pabili nga po apat na piraso.
Uy, bagong gising kasi mga katropa, kaya nababahing.
Tapos, may diaper po kayo X L.
fourteen, Dorado.
Pila dan?
fourteen.
Tapos ano na lang po, J P three. Isang kilo.
Hindi, di arani. Ayun o. Wala na, nabulot. Ay, sige. Ah, sige po.
Ayan, salang uli.
J M P three rin.
Ah.
Dorado uli.
Hawakan mo na yun, baka mo.
twelve.
Dos. Isang kilo na ito? Mamay barya ba?
Tarong boy, tarong boy, nandun mo boy.
Bigyan mo kay mama. Ay, mamaya ah. Tanawa lang.
Ayan, last na salang ito mga katropa. Yung Dorado, last na salang. Sampo. Ayan.
Yan lang.
Ayan. Eh, ano, kung ilang kilo lahat. Para malaman natin kung ilang kilo lahat. So, Jomar.
one hundred five.
Ayan mga katropa, one hundred five kilos lahat yung huli ni Jomar yan. Thank you for watching.
Jomar, Jomar, mo!
Bye-bye na.
Hoy!
Yan.